Magandang araw, mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang katanungan po ng ating kasamang magsasabong. Na ito po yung tanong niya. Sir Chris, ano ba ang gagawin ko sa manok ko? Eh, naglugon po siya at masyado na po siyang mailap pagka hinawakan. And then, namamalo na po. Eh, hindi naman po ganyan yung manok ko noong hindi pa siya naglugon. So, ano ang dapat gawin sa mga manok na naglulugon? Well, mga kasabong, ano, ang sagot ko po sa inyo, sir, ganito. Pag ang manok po ay naglulugon, yan po ang panahon ng napakasakit sa katawan nila dahil yung dating mga balahibo niya ay talagang i-replenish yan. Mawawala tapos mapapalitan po ng new sets of feathers. Ganyan po ang mapaglugon. And then, kung makita ninyo, wala pong definite na system ang manok, kundi nandyan po ang pinakamasakit po ay ang balahibo, no? Palalo na pag naglugon. Usually po, pag naglugon ang manok, hindi dapat ilaban dahil nangangayaw po yan. Dahil ang system ng manok, sa ilalim po niya, yan, sa ilalim po ng balahibo, di ba, may balat yan. So sa ilalim niyan may mga ugat-ugat yan. Magsisignal po yan sa sobrang sakit papunta sa ulo, magta-trigger po yan na yung manok mo, kahit gaano ka-hybrid po yan, kahit gaano katapang po yan, ay tatakbo pagdating po sa lugon. Ayan po. And then mga kasabong, pag naglugon po ang inyong manok, huwag nyo nang hawakan dahil masasaktan po yan. Ang mangyari po pagka nagpupumiglas ay baka matanggalan po ng balahibo. Ayan po. Normally, sa mga manok na naglulugon po ay masakit po talaga yan. Na hindi dapat ilaban pagka naglulugon. Kahit isang balahibo po ang matanggal, napakasakit po, napaka-painful po para sa kanila yan. Tatakbo at tatakbo. Wala pong manok na hindi tatakbo pagka naglugon po yung manok pag inilaban ninyo. So, mga kasabong, ano, Starting from July. Maglulugon yan. July to November, molting seasons po yan. Pagdating po ng umpisa niya ng July or earlier, makikita mo matatanggal na yung balahibo. Ito, new sets of feathers na to. Ayan. Pagdating po ng August, lalong-lalo na kung inano nyo yung manok, yung ini-induce ninyo ng early, ini-induce ninyo ng ano yan, yung early na pagtanggal ng balahibo. Ayan. Ay tatanggal lahat yan. Ilagay nyo lang sa malilim. Kung gusto nyo tanggal lahat yan, na talagang biglaan, para pag tumubo, parehos ang tubo, ilagay nyo lang sa malilim at saka pakainin po ninyo ng hindi sapat yung protein. Example na lang, pagka normally yung pakain niya is yung mga normal na pakain lang, maintenance, huwag ninyong lagyan po ng vitamins or it's either high protein para malaglag yung lahat ng balahibo niya. Pag tumubo na mga kasabong, August, pag tumubo na siya like this, saka ninyo indusan po ng high protein power pellets. So, ang halo po ninyo is 40% na high protein power pellets and then 60% ang normal na pang maintenance ninyo para ang new sets of feathers po ay mapapalitan, kasi ang high protein po ay magbibigay po ng magandang tubo sa balahibo at saka magandang balahibo. Ayan po. Ganon po yan. Contrary po sa belief natin na pagka naglugon, hindi natin pinapakain ng maganda. Mali po yon. Dapat may high protein po na 40% and then 60% po na maintenance ninyo para ang sets of feathers mapapalitan po ng magandang tubo ng balahibo. Para po pagdating po ng labanan, napaka-importante po ang kanyang balahibo dahil ito po yung magbibigay niya ng balanse. Ayan, magbibigay ng balanse sa kanyang fightings. Ayan po. And then mga kasabong, wag na wag ninyong hawakan pagka masyado pang kagaya nito, ngayon ko lang hinawakan, no? Ayan, tumutubo ng Ano pa, patubo pa lang. Ayan. Pero tapos na yung lugon niya. Paano na siya. Kaya may high protein power pellet siya na 40%. Ayan. Mga kasabong, tandaan nyo mga kasabong ha. Huwag ninyong ibitaw ang inyong manok kay baka tumakbo. Yan pa ang dahilan na mangangayaw na siya. Ayan. Ang stress po ng manok ay nandyan po sa pagwala po siya sa magandang kondisyon. Ang molting season ay isang kondisyon na napakahirap po, lalong-lalo na pag hindi ninyo yan pinagtutuunan ng pansin. Kasi ang new sets of feathers ay tutubo na dapat ninyong bigyan niyang high protein na mga power pellets para sa kanyang new sets of feathers. Kontrari yan sa ating mga belief na pagka naglugon, hayaan mo lang. Wala kang nailagay dyan na magandang pagkain. Mali po yan. Dahil pagdating po ng November, tapos na po yan. Napakaganda pong ilaban pagka December. Yan. Ang new sets of feathers, mag-ano na yan. So, pag maganda ang alaga ninyo sa molting pa lang, pagdating ng labanan ay napaka-healthy po ng manok ninyo. Napakaganda po ng balahibo. Ayan. Maraming salamat pala sa pagtanong niyo, sir, sa akin, no, regarding sa molting. Anong gagawin mo? Well, wag mong hawakan pag nagmolting. Pag nagtapos na ang molt or nag-umpisa ang molt, wag mo muna pakainin ng high protein. Pagka natapos na, patubo na yung mga new sets of feathers, saka mo bigyan ng high protein power pellets na 40%. 60% po ang maintenance. Ayan. Para maganda ang balahibo ng manok ninyo. Huwag ninyong ibitaw, huwag ninyong ilaban. Dahil sabi ko nga, there is no definite systems na maano mo sa manok. Kundi, ang sistema niya na napaka-delikado is nandyan po sa balahibo. Lalo-lalo na pagkalugon. So kung makita mo ang sa ilalim na yan, nasa balat niya na natutubuan ng balahibo, may mga ugat-ugat yan. Diyan po nagsisignal po yung sakit papunta sa ulo. Matatrigger po yan. Kaya stressful po sa manok. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating subscriber. Kung wala pa, mag-subscribe na kayo. Marami kayong mapupulot sa atin. Dahil dito sa channel natin, nagbibigay po tayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat sa inyo.